May nadlaw ka natong tanan. Uh, I am Anthony Chowa Dahili, anon known as Stalton Chowa. Uh, sa uh, social media, labi na sa uh, FB account na ako. And then of course, no, ginatawag po ko nila dali sa among barangay o daddy or kuya or daddy cap or kuya cap din sa among barangay as a former uh, punong barangay din sa uh, among barangay. And karon no atong pagahisgutan uh, adunay utang na pwede ba ang ang barangay tanod makakater o blatter during sa ilang on duty in case kung ang insidente is panahon sa ilahan on duty ng adunay uh, constituents or uh, katauhan din sa barangay na anong kagabi on adunay mga kasikas and then tapos magpatabang ato sa on duty na barangay tanod gusto nila i-blatter uh, di ang mga informasyon so pwede kaayo no? so ang tubag ni Ana is pwede Oo, o, pwede. Ang barangay tanod na makatabang asa sa pagdawat o blatter kung siya ang nakaon duty at that night no or anang adlawa. Pero ang final na entry sa blatter dapat na pirmahan sa barangay sekretary o sa punong barangay. Then, ang papel sa tanod kay supporting role lang sila ang makadawat sa pagdawat sa reklamo mag secure sa initial information o pag-report dayon sa incidents sa mas taas na opisyalis sa barangay. So, dili sila ang uh, maghimo o uh, final na desisyon o resolusyon sa blatter kahit kinahanglan nga sundon no kay lang nga uh, sundon no? ang uh, proper protocol sa barangay governance so mahinata ko nga nasabtan na tanan ang maong akong explanation nga kung pwede ba ang barangay tanod uh, makakater sa blatter just in case kung during sa ilahang on duty ang incidents nga mahitabo. And then kung gusto pa gid mo mga mapalapnag pa ang explanation, so pwede kayo mo sa inyong matag Sa barangay office, mga tanong mo sa barangay officials, sa punong barangay, o sa barangay secretary kung ah uh, basic ka doon ako pwede sila ay uh, additional knowledge about aning pangutana kung pwede ba ang silio makakita uh, sa maong uh, blatter, if just in case kung during sa ilahang on-duty, ang mga kasikas na panghitabo hadira sa matag uh, uh, panimalay ordinaryo sa uh, matag barangay no na nahitabuan so maura kad ang ato ang uh, explanation and then uh, if ever kung aduna may mga pangutana so, pwede kayo mo mo comment down below ani video o akong paning kamutan nga makatubag ko sa inyong mga pangutana akabahi, uh, no sa mga transaksyon sa barangay ila binagayod sa pagkiter o kung sa uh, atong insangat ngadto sa barangay sa barangay sa blatter or mga kaso na pwede i-cater sa at matag barangay so katulang no and then may uh, mahina to nga i-share ninyo ni na video para usab pud no nga makalap na kini o mahatod po sa so, sa matag uh, katawahan sa social media na makabalo sila na ingin ani di ay no? pwede di ay ang mga CBO nga makakiter sa maong blatter in case kung incidente is during sa ilahang um, uh, on duty na uh, panghitabo. So mora ka to o at sa sunod na kung natong uh, video, sa inyong mga pangutana, na uh, ako ng paningkamutan na atong mabuhatan og video o atong ma-post din sa social media para ato pong ishare para at least na makahatag ka og uh, kumbaga dugang knowledge ngadto sa oban labi na sa katawahan sa matag barangay. Mayong adlaw ka natong